Uy! Pasensya na po kayo kung ganito lang lagi itsura ni Aling Marie, ni Nanay Marie, ni Tita Marie, ni Ate Marie. Ah, ako po'y nagpapakatotoo lang, ano? Eh, kasi bilang si Aling Marie, isang nanay na tumutuligsa sa mga kapalpakan ng nasa gobyerno, eh, hindi ko na po kailangang magkolorete, no? Hindi ko na kailangang magpa uh, beauty-beauty pa ng ano. Ang importante eh, tayo ay uh, nakakapagsalita ng mga gusto nating sabihin dahil sa mga ginagawang kapalpakan, ano, ng mga nasa gobyerno at ng mga nasa paligid natin. Alam niyo mga kapatid, natawa lang ako dito sa ginagawa ng mga D D S na pagtuligsa kay Attorney Leila de Lima. Sobrang takot nila kay Attorney Leila de Lima dahil meron silang kasalanan, ano, kay Attorney Leila. Isipin nyo, patong-patong na kaso ang ikinaso sa kanya para makulong ng uh, halos pitong taon. At uh, yan po ang ikinatakot ni Duterte. Ganon po ba talaga? Kapag po ikaw ay nagsasabi ng katotohanan, gagawang ka talaga nila pilit ng uh, uh, dahilan para ikaw ay uh, makasuhan. Kasi si Attorney Leila de Lima ang bumabanat noon eh sa mga uh, katiwalian ni Duterte sa Davao, no? Yung E J K niya, no? At uh, talagang talagang natakot si Duterte na tuluyan siyang makasuhan ni Attorney Leila de Lima, no? Kasi siya noon ang may hawak ng uh, uh, D I L G, ah, ng D O J. Di ba? Nasa D O J si Attorney Leila de Lima noong time na yon. Eh siyempre, maka-human rights si Attorney Leila de Lima, kung kaya't uh, talagang uh, uh, isa yan sa talagang ikinatakot ni Duterte. At sumunod nga si uh, Senador Trillanes, no? <laughs> At pinanindigan ni Senador Trillanes talaga. Hindi na ipakulong ni Duterte, no? Uh, si Attorney Leila, palibhasa'y hindi naman guilty at saka uh, very humble. Ah, kung kahit anong ginawa sa kanyang kababuyan ng mga D D S, ay talaga namang uh, hindi niya yan pinansin, no? At uh, ang ginawa ni Attorney Leila de Lima, sige, go ahead. Kung yan ay kaliligaya mo, darating at darating din naman yung uh, uh, oras na mapapatunayan na siya'y walang pagkakasala, no? Ah, sa ngayon, ang kinatatakutan nila is maging prosecutor si Attorney Leila de Lima ng impeachment case ni Sara Duterte.
Kung kaya't pinipilit talaga siyang uh, uh, wag maging prosecutor. Lahat ng paninira, ay binubuhay na naman nila kung paano nila sinira nung si Attorney Leila. Ganon din nila ngayon ginagawa. Kung ano-anong kabastusan, kabalahuraan, no? Mga, wala talagang magawa tong mga D D S na to, eh, no? Uh, kahit mga professional kuno na mga D D S, talagang nagpapakatanga. Nagpapakatanga at nagpapakabobo ng dahil lang kay Duterte. Bakit? Ano ba talaga ipinakain sa inyo ni Duterte? Ano ba talaga ipina, ipinainom sa inyo ni Duterte at kayo'y nagkaganyan? Hindi nyo na nakilala ang, uh, ang mga uh, tunay na uh, katotohanan at mga tunay na katwiran at mga tunay na pagkakasala ng mga Duterte. Grabe kayo, no? Tila baga gumuha ang mundo nyo noong si Duterte ay kinuha na ng I C C. Bakit? Tapos ngayon, na mai-impeach si Sara Duterte, ay talagang hinaharang nyo ang magagaling na prosecutor? Abay, kayo na ang magkaroon ng prosecutor na katulad ni Attorney Leila de Lima, humawak ng D O J, at si Attorney Chel Diokno na taga-human rights, at pati na si Attorney Jinky Luistro, nakapagyari na talaga. <laughs> Ako'y natatawa lang, ano? Pero ang katotohanan ay lalabas at lalabas. Alam nyo, kahit hindi naman si Attorney Leila de Lima, hindi naman si Attorney Chel Diokno at si Attorney Luistro ang humawak bilang prosecutor ng kaso ni Sara Duterte, ay talagang mahahatulan si Sara Duterte dahil kitang-kita naman ang ebidensya ng kanyang mga pinagagawa. Isa pa, meron pa tayong uh, uh, court of uh, uh, higher court, no? Supreme Court. Meron tayong Supreme Court na pwede pa maging doble ang pagdalhan ng impeachment case ni Sara Duterte. Yung mga kaso kasi ni Sara Duterte, hindi pangkaraniwan. Hindi yan yung mga uh, paninirang puri lang, hindi yan yung mga libel-libelous lang, hindi yan mga kung ano-ano lang, no? Bagkus ay, yan ay panloloko sa ating gobyerno. Taong bayan, bansa ang niloko ni Sara Duterte. At higit sa lahat, ninakaw, in short, ninakaw niya ang pera ng taong bayan. Hindi man niya sabihin kinupit lang, hindi man niya sabihin na, uh, sabihin man niya na kinupit niya lang, sabihin man niya na nalustay niya lang. Ninakaw niya yan sapagkat ayaw niyang aminin kung saan niya dinala ang pera ng bayan. At eto na nga, sobra-sobra na. Ibinalik pa sa uh, korte ang, uh, ang uh, pagkakadismiss ni Attorney Leila de Lima. At dahil sa mga pambubwisit ng mga D D S na to, no? Sa pangyayari kay Attorney Leila de Lima, no? Nagtagumpay kayo noon. Pero minalas kayo ngayon. Yan ang masasabi ko sa inyo. Kasi bakit?
Yung tagumpay nyo sa kawalang hiyaan ay binigyan ng Diyos ng tunay na hatol. At ngayon, kayo ang nabaliktad. Kayo ang nakarma. Kayo ngayon ang magdurusa. Yan lang masasabi ko sa inyo ha, mga D D S. Huwag sana kayong magpakatanga. Sayang ang inyong pagkatao kung palagi kayong nagpapakatanga sa mga Duterte. Ha? Pakaisipin nyo. Maawa kayo sa sarili nyo. Ang taong nagpapakatanga sa kapwa nilalang lang ng Diyos, walang kahantungan. Magdurusa ka rin kagaya ng iyong sinasampalatayanan. No? Ang masasabi ko, sa Diyos kayo manalig, sa Diyos kayo maniwala, dahil siya ang nakakaalam ng lahat. Itanggi, totoo o hindi, ang Diyos ang nakakaalam. No? Kapwa-tao nyo lang din ang nagbibigay hatol sa bawat nilalang na pare-pareho lang nilikha ng Poong Maykapal. Yan lang masasabi ko. Salamat po.